Hello mga palalab, nandito kami sa ano. Sinusurvey ko yung lupa namin. Alam ko mayroon pa to doon. Ay.
Apil ba diha ah?
Mm. Perte mang kuan na di ay.
Hmm?
Perte ng sagbota.
Kami kung magkuan mi.
Ha?
Mag mag magkupras mi diri ah, wa ka tubig abot diri.
Ah, may atin pa to dito. Hmm?
Ano
Hmm.
Bantog ra kay way, way nagkuan kay inyuha pa man diay ni.
Hmm?
Bantog ra naman kay nasagbot na inyuha pa man diay ni diri ah.
Oo lagi.
Way nagatiman. Ang amo kay kuan ang among nahibaw-an kay dito ra man.
Una unsa ba? Karon nakaibahaw mano namo na kini kasali pa to sa lupa namin. Di na sila kasali sila sa Marquezon dito. Dire ang kasagingan ni tatay sa ka ah kamutihan. Ito kay Ambudya ito.
Ito mga lubi oh.
Mm.
Ito mga lubi.
Diha may kuano igiba namo.
Dire?
Oo. Gikan man sa taas.
Na na pa na karon. Na pa na karon.
Ayan oh, tubod.
Ay.
Ano, ang lamig niyan, ano mo. Malamig yan. Ah, grabe oh.
Ano pa lubi diri oh?
Sige kay ako ano na to na.
Mga lubi.
Mga anod na.
Hmm.
Hmm?
Mayo ni pa lampasan to tapos taniman og ano, makarlang.
Hmm. Kay inyo ako man ini. Sa una lagi bata pa ko kaayo. Sila nanay mangabot diri. Nag nagtanom og mga karlang.
Hmm. Kini, mao ni tanim magkarlang hanggang tos dulo yan.
Diyan tingaya ko kay Rick, murag gamay ra man lagi mo diri ah sa una.
Yan pala lab, eh, yan ang inumin namin, hindi yan ilog. <laughs> Galing yan sa bundok. Nawala lang dito yung sandayong. May sandayong yan. O Teo, ah, inumin mo, ang lamig yan. Di na hugaw kay gikan na bukid. O, di ba? Bugnaw, no?
Mm.
<laughs> Hmm. Baka sabihin nyo na ito galing sa ilog ha. Iba yung ngayon, nandun yan sa bundok. Gini, ang to sa Biyabid. Hmm. Bugnaw kayo, no? Ah, sunod pag kuan, makapabor mo si kamo diri, ah, ipapalampasan. Magkuan mo diri para makatanom og kuan, mga duma.
Yugon.
Hmm?
Pagtuo ra ba dun sila dili ni Enzo diri. Pero <laughs> duha na ba kuprasan diri.
Taray, Ginoo ko.
Sugod paglukat.
Saka dito sa iba bumadto taon niya.
Hmm.
Unsa man di hadlok mo sa kasali yan. Okay mga palalab. Asa may ingon ninyo na ay daghan unggoy?
Dito sa dito.
Ha?
Sa taas.
Taas na ni.
Sa dito sa kanang tubigan.
Ito nga. Ito na to.
Ah.
Ito na to. Ayan o, sa ibabaw. Babaw lang dyan.
Ay mao.
Hmm, unsa man. Hadlok mga unggoy, amo ni. <laughs>
Si Kuya Loloy gani ko di kay katahas diri. Ano?
Kinsa?
Kuya Loloy.
Oh?
Gipa gipakuan ni tatay, gipakabo dito sa taas.
Oh.
Nibalik way daya.
Kinsa Loloy?
Ay, akong maguwang ko. Siya tay dili ko tay kay naiunggoy.
<laughs> Tagal ng panahon na hindi ako nakapunta rito.